Okay ka pareha to yaw. Kapoy mamuhay.
Ayan na, Idol Kano, napalaban dito ng ano, tournament, idol, tournament. Si Idol Kano. Ayan, batang tirador, Idol Kano. May potential itong bata na ito. Mahilig sa bilyar din, mahilig sa bilyar. Ayan, no. Laging sumasali sa tournamento, idol, si Batang Kano.
Forever to touch you when I don't let they understand. Uy!
Bolenan yan, bolenan. Ayan na.
Mawiran.
Hello, baby.
Sir! Sir! Meow, meow! Media, sir.
Wala na ni Ato. Dito me. Dito me, Skalo. Birthday mo si
Mahina.
Patay, bye-bye. Idol, bigyan mo, idol.
Ano, no, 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 no. Grabe talaga, Idol Kano. Ginanon lang. Grabe. Ano masabi niyo, Idol?
Grabe yun, idol. Grabe na yun, idol.
Grabe.
Apil na namin, 50% na.
Ano? Nagara ko to, para mo season 2
Wala ka kami, no? Kaya paggamit mo na. Para mo season 2 ba?
Dapat ang katakaran naman ako. Ayaw nila agi. Kinis gilid na may mas like ka. Ano ato ka sa pikas tindahan mo no.
Season na na.
Like ka ulat sa like.
Ay momo diya.
Award,
Wala di award ka. Award, yung award, Panchong, award, award. Award, award. Yung
Oh, dyan tas makmak basig.
Ano? Grabe ko.
Grabe yun, idol. Grabe yun.
Kumbinar. Ha, baliwalo. Baliwalo kumbinar ni Idol Kano. May potential na bata ito, Idol. Laging naglalaban ng bilyar to.
Ano?
Ano? Uy.
Bili na, dre, kami.
Lumabas.
Ipagamit na kay wala.
Lumabas yung ano? Tres?
Wala pang jump ka.
Panggamit dre, gamit kami dre.
Taga na kaya ya, duwa ra ka na
Para tulo na ba?
Di magamit jump ko usa.
Tagsa kan ba? Tagsa dami kanila misa ba? Ano, grabe yun ang tira, idol.
Ano? Grabe. Kinargahan ng kilid.
Una nagkilid.
Ah, muntik na yung Diyos, oh.
Unsa naman ito? Nagkailangan naman ini utang diri ko.
Hey! Dito pinansin
Kailangan naman utang diri.
Award! Award!
Ano? Grabe. May pakiting na rin tong bata na ito, si Idol Kano.
Grabe yun ang kilid ko.
Kilid, oh. Grabe, karga ang kilid.
Perfect sa auto na yun.
Prepare na prepare yung 8.
Grabe na gyapon.
<laughs> Ano?
Grabe yun, idol.
Good shot lang, good shot lang. Focus na laban si Idol Kano. Ano?
Sumablay pa, idol.
Manipis ng konti. Manipis ng konti, Idol. Ayan mga kabilyar, nandito si ano, Idol Kano, napalaban.
Eh, kuyawan mo na eh.
Di makuha ko.
Eh, kuyawan.
Yawa kayo. Saguan kayo.
Gawa, sinto na. Renter na, renter na diri oh.
Ah, mahina pa, mahina pa.
Kilo kilo ko paksiw ko idol.
Ayun, duplete pala yun. Ayan na, mukhang ma-open na yan. Una banda yata. O, kargahan ng kilid, oh. Ano? Duplete sa side pocket. Muntik na sa side pocket.
Dili mo?
Ay, no, nabadyak si Idol. Hindi tinamaan. Ayan na, malakas pa. Mahirapan pa sa 9.
Ano?
Ano? Grabe umalog yun. Ayan na si Idol Kano. Ayan mga kabilyar, patuloy natin yan. Idol Kano. Ayan yun. Grabe, marunong na rin mag-prepare. Control na pamato. Ayan mga kabilyar. Ano sumable si Idol Kano ron? Dinidefense lang. Sayang yun. Ayun. Pana.
Hindi, pagkani rin. Hindi na cancel gani.
Bug na dong. Bug na. Katanduay sa to natakot mo
Oy, minus. Drive, drive. Drive, drive. Minus mo lakaw.
Dili tayo kinahanglan dapat.
Unda na vlog? Unda na upload upload? Kapoy eh, daga surrender ng vlog.
Ha?
Daga surrender ng vlog. Gagawa ko.
Video ni.
Ako ni, kuha ko ani kay naman ko costume gud. Wala ko costume, di ko munda na ko. Yan naman ko YouTube gud, dili pwede undangan. Kung Facebook ra ko undang ako. YouTube na ako. Sweldo na ko sa YouTube gud. Na nalaman na madawat. Facebook na ako sayang buto na restrict mo itong sa na ako. Duha na untay account na ako, YouTube, Facebook.
Ano, balik tayo.
Di na ko mabalik na ko. 5 months naman ko, o siguro sunod bulan.
Balik to.
6 months man ng kuan, 180 days man. Bala na kuan.
Yes, sir. Yogi, Yogi ba, Yogi? Tay, Yogi nga dunong ba, Yogi?
Busin mo na.
Yogi.
No! Muntik pa oh. Grabe naman. <laughs> Grabe. Muntik mahulo yung Jess. Ano, Paul. Ayan na, 9 na naman yan. Paul, Paul. Duliat yan.
Oh, no, ko no. Bot pa lang siya, Yogi.
Ayan, kombinasyon.
Di na boring pre. Go ka mo.
Mahirap yun. Dikit yung Jess.
Bulda. Wala na. Silbi. Galing nga Jis ra. One.
Ano? Grabe ka ng board ko eh.
Ginjo ba?
Ayan na, last three balls, last three balls.
Yes. Na!
Ano, sumablay?
Sumablay pa oh.
Malog pa yun.
Sayo. Yawa.
Ayan si Kano, ano?
Uy, na coach lagi na. Dira, dira.
Ano?
Tikan.
Ay!
Muntik tumago. Muntik tumago, idol.
Ayaw,
Ano? Ah, tago pala yun?
Sukat boy. Si Sukat boy pala yan.
May tag makuha para pang reels.
Si Sukat boy yan, si Sukat boy.
Tago. Sukat, boy. Tago pala yun. Ano? Oh, grabe, dos bandas, oh.
Ano, na good shot lang, no?
Good shot.
Na good shot lang. Grabe.
Grabe pa rin.
Grabe na tira yun. Ano?
Ano yan na? Open na.
Buminta na naman, no?
Mukhang hindi na bibitawan ni Idol Kano yan.
Hindi, wala nang gamot yan, idol. Wala nang gamot, mga idol.
Oh, wala na, wala nang gamot yan.
Wala nang gamot.
Oh, mukhang hindi na bibitawan yan.
Ubusan ng ano, no? Ano?
Ano dun?
Nagbinabula lang, oh. Grabe, oh.
Grabe ni Pinoblete.
Grabe. Depensa lang.
Depensa lang pala yan.
Grabe, depensa lang, oh.
Depensa lang. Depensa lang pala yun.
Depensa lang, idol. Tika na.
Grabe talaga si Idol Kano. Mautak sa laban. Ano, makapal ang tama sa...
Ano?
Ayan na.
Tapos na. Wala nang gamot, mga idol. Mukhang wala nang gamot yan.
Mukhang tatapusin na ni Idol Kano yan.
Ano? Mukhang, oh, grabe.
Kuridas yan, oh. Grabe. Ano?
Ano?
Grabe.
Grabe yan, idol, oh.
Kinuridas.
Kinuridas lang, idol.
Yung teririt, gagamitan ng teririt yan.
Grabe. Gamitan ng ano, sungkad.
Yan na. Gagamitan ng ano. Teririt na yan. Oh. Pipinahan na yan. Oh, hindi abot. Hindi abot yan. Ayan na. Panoorin natin mga kabilyar.
Oh, ano, sinukat po.
Yan, oh. Sinukat na ni ano, Idol Kano. Ayan na mga kabilyar. Focus sa laban si Idol Kano. Ayan na, oh.
Ayun na, sinukat na.
Ayan na, panoorin nyo, Idol. Panoorin nyo.
Tapos sa laban. Yung idol, grabe yung tira.
Ano?
Ano?
Ano, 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 ano?
Grabe.
Grabe talaga, Idol. Panalo talaga si Idol Kano.